Um, hello Sir Charles, good morning po.
Good morning.
Um, ito pala yung offer ko sa'yo. Yung unit po namin sa condo. Ito po, sa isang unit po namin, may dalawang room na po siya. So, sa dalawang room, may titigi isang C R na po sila. At yung kagandahan po sa condo po namin is may free amenities ka na po, like gym and pool po.
Ah, uh, sir, how about sa parking?
Um, huwag po kayong problema po. Kasi pag nakakuha po kayo ng isang unit po sa condo po namin, may free parking na po kayo sa amin. Tsaka, ito po yung presentation po namin sa condo po namin. Kung gaano kalaki, dito nyo makikita kung gaano kalaki yung isang room po namin. Ah. Diba?
Excuse me po. Josh, pinapatawag ka ni Madam Virgo sa office.
Um, sige, mamaya na lang siguro. Tapusin ko lang si sir.
Josh, inutusan ako ni Madam Virgo para tawagin ka. Baka sabihin nun, hindi ko siya sinunod. Kaya pumunta ka na at baka mawarningan ka. Um, okay lang naman po yun sa inyo, sir.
Oo naman. Ah, uh, sir, baka importante yon.
Sige sir, excuse me lang po ah.
Hello, sir. Good morning po.
Ah, uh, good morning.
Um, client po kayo ni Josh?
Yes.
Hmm. Ah, eto po pala yung pinapresent niya sa inyo, no? Sir, hindi sa sinisiraan ko sa inyo si Josh. Napakalaki ng komisyon niya dyan, sir. Two bedrooms. Ang laki ng cut niya.
Teka lang ah. Actually, maganda man yung presentation sa akin ni Josh.
Pero sir, sa totoo lang, makukuha mo yan ng mas mababa sa akin kung sa akin ka mag-aabil. And a good thing, sir, yung master's bedroom natin, may pa-bathtub. At saka kung mag-aabil ka sa akin, sir, dalawang parking slot ang makukuha mo.
Teka lang ah. Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Sir, one hundred percent sure yung mga sinasabi ko at hindi ko po sisirain ang trust niyo if sa akin po kayo kukuha, sir.
Teka lang ah. Mukhang mas interesado ako sa sinasabi mo ah.
Um, excuse me po ma'am. Um, pinatawag niyo daw po ako?
Yes, Josh. Ha? Hindi kita pinapatawag. Bakit?
Um, sabi kasi ni Kylie ma'am, pinatawag niyo daw po ako eh.
Hindi naman. Kung kailangan ko kitang tawagin, you have your phone. I can call you.
Um, okay po, sige po ma'am, balik lang po ako.
Sige, go back to your work.
Ah, uh, Kylie, maraming salamat ah. Napakaganda ng offer mo.
Thank you din, sir.
Ah, uh, Josh, sorry ah. Pero hindi na ako mag-aabil sa'yo. Alam mo, napakasinungaling mo eh. Sobra naman pala yung komisyon na kinukuha mo para lang makabenta. Alam mo, masyado kang manloloko eh. Dapat sa'yo, hindi ganyan yung trabaho mo. Pero sorry talaga. Kay Kylie na ako kukuha. Ah, uh, Kylie, thank you ulit ah.
Thank you, sir. Nice meeting you again.
Kylie, anong ginagawa mo sa client ko?
Josh, anong pinagsasabi mo? Ang ginagawa ko, nag-present ako ng maayos kay sir. At kasalanan ko ba na nagandahan siya sa presentation ko?
Saan ka humugot ng kapal na mukha para kunin yung client ko, Kylie?
Josh, ginalingan ko lang. Kaya galingan mo rin. Tsaka Josh, if you can see, tignan mo yung presentation mo, Josh, oh. Lumang-luma. Kasing luma mo. Ang tanga-tanga mo pang mag-edit.
Good morning!
Um, good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
May nakita akong client palabas. How's that?
Um, si Sir Charles po. Actually, ma'am, nakapag-close po ako ng isang unit sa kanya.
Wow, very good.
Thank you po.
Dapat ganyan.
Um, excuse me lang po, mama, pero client ko po si Sir Charles kanina.
Ma'am Virgo, hindi po totoo yung sinasabi ni Josh. Client ko po talaga si Sir Charles at contact ko po talaga siya.
Um, Josh, I have to remind you. Kapag hindi ka nakapagbigay ng sales sa akin this month, I'm sorry. Pero I have to fire you.
Um, ma'am, lahat na lang naging client ko, inaagaw ni Kylie.
Is that true?
Ma'am, hindi po totoo yan. Alam niyo man, hindi ko kayang gawin yan. Nagtatrabaho po ako ng maayos at mahal ko po yung trabaho ko. Hindi ko po kayang manglamang ng kapwa. Mang-agaw ng kliyente na hindi naman sa akin.
Well, if that's the case, I have a good news. Kung sino man sa inyo ang makapagbigay sa akin ng top sale this month, ipapadala ko sa U S. Siya yung mag-handle ng mga tao doon sa branch na yan. Okay?
Talaga po, ma'am?
So, kailangan ayusin niyo yung trabaho niyo, okay?
Yes po. Thank you, ma'am. Have a nice day. Paano ba yan, Josh? Na-warningan ka na ni Ma'am Virgo. Kasi syusyunga-syunga ka. Lumang-luma yung presentation mo, Josh. Kasing luma mo.
Ang kapal talaga ng mukha mo, Kylie, no?
Josh, ginalingan ko lang yung pagtatrabaho ko. Kung gusto mo, magpaturo ka sa akin nang makapag-close ka ng client.
Huwag na.
Pinagbubutihan ko yung trabaho ko. Kasalanan ko bang maklose ko yung client mo?
Alam mo, Kylie, ito lang masasabi ko sa'yo. Nasa huli ang pagsisisi.
Josh, sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Wala akong pakialam. Total naman, kitang-kita na natin, Josh, kung sino ipapadala ni Ma'am Virgo sa U S. At walang iba kundi ako. Kaya hindi na kita makakatrabaho dito. Husayan mo ah, wala ka ng kalaban.
Alam mo, Kylie, hindi pa ako tapos sa'yo. At hindi ko pala lampasin yung mga ginagawa mo sa akin kahapon.
Alam mo din, Josh, wala akong pakialam sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo, Josh. Ginagalingan ko lang yung trabaho ko. Kaya galingan mo rin yung trabaho mo.
Ah, good morning, sir.
Good morning po.
Ayan, may kliyente ka na. Sa'yo na yan. May kliyente ka na. At sa itsura ni Sir, mukhang kayang bumili ng maraming units mo. Lalo na yung bahay kubo. Sorry, sir, ah. As, baka kaya ganyan lang ang suot ni Sir kasi lumaki siya sa farm. O so sige, mag-present ka na kay Sir ah. Sayong-sayo na. Baka namali ka ng pinuntahan. At ako, nakapag-close naman ako ng client kahapon. Kaya sayong-sayo na yan. M L na lang ako.
Um, sir, pagpasensyahan niyo lang po, sir.
Hindi, sige, okay lang yun.
Ito po yung condo po namin, sir. So, sa isang unit po, sir, may dalawang room na po siya. May isang master bedroom na po siya. At ang kagandahan po sa condo po namin, sir, is paglabas niyo po sa balcony po, sir, makikita niyo na po ang city lights ng Manila po, sir.
Wow, galing. Dahil dyan, interesado akong kumuha.
Uh,
Ah, sir, baka gusto niyo po mag-present din po ako sa inyo.
May kausap na ako, di ba?
um, sir, mga ilang units po bang kukunin niyo po, sir?
Ah, ilang units ba per floor?
Um, sa isang floor po namin, sir, meron lang naman po kaming ten units po sa isang floor.
Sakto. Kukunin ko yung buong ten floor para doon ko na rin papatirahin yung mga kamag-anak ko. Kasi laki kami sa farm.
Um, talaga po ba, sir? Um, goods po yun, sir. Hindi, hindi po kayo magsisisi. Um, so, magbabayad na po ba kayo na yun?
Ah, oo. Full payment today.
Goods po yun, sir. So, ngayon po is ipaprocess ko na po yung papers niyo po at i-update ko po pag okay na po yung papers niyo po, sir.
Congrats, ah.
Thank you po, sir. Thank you po talaga, sir.
Ah, sir, baka gusto niyo po mag-present din po ako sa inyo. Nahulaan ko nga po na laki kayo sa farm. Hindi mahulaan ko rin, sir, kung anong gusto niyo sa units.
Hindi na. Nakapag-deal na kami, di ba?
Sige po, sir.
Um, Josh, Kylie, kumusta dito? Ay, hi, sir.
Um, Miss Virgo, si Sir Jeboy po.
Mm-hmm.
Client ko po. At na-deal ko na po siya ngayon.
Talaga? Hi, sir.
Yes po.
Thank you for choosing us.
At Miss Virgo, take note po. ten units po ang kinuha ni sir.
Nako, sir. Thank you for choosing P O T G Lands. Hindi po kayo magsisisi. Magaganda po yung units namin. Josh, congratulations.
Thank you po. Thank you po.
Ang galing mo.
Huwag ka mag-alala. Lahat ng kaibigan kong mayayaman, dadaling ko rin dito. At sa'yo ko papaasikaso yun.
Talaga ba, sir? Oh my God, sir. Thank you po talaga, sir. As in, thank you po, sir.
Eh, ma'am, ito po kasing isa nyo eh. Kumapanglait, wagas. Kala mo naman talaga.
Kylie?
Ah, ma'am, sige po, alis na po ako ah.
Oh, sige, sir. Ah, uh, Josh, ikaw na bahala kayo, sir. Isend lahat ng mga kailangan niyong details, ha?
Sir, paayos na rin ng mga units at paper ha.
Okay po, ma'am.
Okay po, sir.
Congrats ah.
Thank you so much, sir. Thank you po talaga.
Thank you po.
Congratulations, Josh. Ang galing.
Thank you po, ma'am.
Gusto ko dapat ganyan ka.
Teka lang ah. Binabawi ko na yung kinuha ko sa iyong unit.
Sir, bakit naman po, sir?
Uh, sir, ano po bang problema?
Eh, ito kasi si Kylie. Ibang location yung sinend sa akin. Ang hirap pala ito kausap.
Sir, parang awa niyo na, sir. Papalitan na lang natin ang ibang location, sir.
Ah, hindi. Alam mo, masyado akong mapanlamang ng tao. Ah, Josh.
Sir.
Sorry nga pala kahapon sa mga nasabi ko sa iyo ah. Ah, Josh, sana patawarin mo ako. Pwede ba sa'yo ko na lang kunin yung unit? Yung in-offer mo sa akin. Isa pa, dalawahin ko na.
Um, okay po, sir. Bibigyan ko pa kayo ng discount, sir.
Ah, sir, sorry. Ako na humihingi ng pasensya sa nangyari. Ganito na lang, ika-cancel natin yung unit na kinuha mo kay Kylie, ililipat natin kay Josh.
Ah, dapat naman talaga, ma'am eh. Dahil itong agent nyo, masyado mapanlamang. Actually, inagaw niya lang ako kay Josh eh. Kaya akala ko maganda yung offer nito. Yung pala, mapanlamang masyado.
Ah, Josh, ikaw nang bahala kay sir. Ah, sir, pwede po ba mauna muna kayo dun sa lunch? Kakausapin ko lang yung mga agent.
Ah, ma'am, thank you ah.
Thank you po. Ano to, ha? Kylie, umayos ka. Ah, nga pala, dahil dito sa nangyari na to, Josh, congratulations. Ipopromote kita. Ikaw na yung bagong branch manager sa U S.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
At ikaw, Kylie, ha? Puro kalokohan yung ginagawa mo. Pag hindi ka nakapagbigay sa akin ng benta this month, I'm sorry to say, pero tatanggalin kita. Sige na, Josh. Asikasuhin mo na yung kliyente ko.
Okay po, ma'am.
Let's go.